Napapansin natin ngayon ng mga kabataan ay talagang napakahilig sa mga laro. What's up guys? Kumusta po kayo? This is Trev and for today's video ay usapang eskwelahan naman tayo. Game is life, sabi nga nila. Parang walang sandali na hindi pwedeng isingit ang laro. At kahit sa eskwelahan, kahit sa loob ng classroom ay laging laro ang inuuna. Paano tayo makaka-move on sa ating mga lessons? At dahil diyan ay nakaisip tayo ng paraan kung paano natin isasama sa kanilang laro ang pag-aaral. Pero bago natin gawin yan, please don't forget to follow. Isa sa mga nagiging problema ngayon ng mga guro pagdating sa pagtuturo nila sa araw-araw ay kung paano nila makukuha ang atensyon ng mga bata. Aminin natin ngayon na iba na talaga ang kabataan. Napakalaki ng diferensya nila sa mga kabataan noon. Hindi man tama na magkumpara pero hindi natin naiiwasan yan. Natatandaan ko pa noon nung ako'y nag-aaral. Pagdating ko ng bahay, bababa ko lang yung bag ko, gagawa ng mga gawaing bahay, at pagkatapos ito ay mag-aaral na, gagawa ng assignments at hindi po pwedeng matulog nang hindi nakakapagbasa. Kaya madalas kong itinatanong sa mga eskwela kung paano nga ba sila mag-aaral sa kanilang bahay. Dahil napakadaming agaw atensyon sa ating kasalukuyang panahon. Nariyan ang mga gadgets at iba't ibang mga laruan. Sa halip na pag-aaral ang aatupagin paggabi ay hindi, kundi cellphone o mga gadgets ang hinahawakan. Kaya naman, dito sa video na to ay share ko sa inyo ang aking ginagawa pagdating sa pag-aaral o pagre-review ng mga bata. Ito yung tinatawag nating gamification, kung saan ang pag-aaral ay nagmimistulang laro or ini-incorporate natin yung games kasama ang iba't ibang mga rewards or mga badges na karaniwang makikita natin sa mga online games. Ang mga ito ang nagmimistulang booster o yung tinatawag nating motivation ng mga bata para mag-excel or mag-move sila dun sa leaderboard. Ikaw ba naman, ayaw mo bang makita yung pangalan mo na number one sa leaderboard? Ang ginagamit ko ay itong Quizizz. Madali lang gawin. Isesend mo lang yung link ng iyong game sa inyong mga bata through cellphone, ay agad-agad naman sila makaka-join gamit ang mga join codes na iyong ibibigay. Pagkatapos nun ay magpapaunahan na silang makasagot sa mga questions na iyong ibinigay. Katulad halimbawa mga questions sa English, Filipino, Math, at iba pang mga subjects. Pero guys, kailangan nga pala ng internet para magamit ang application na ito. Yan lang yung nakikita nating disadvantage at syempre yung mga gadgets kasi may mga bata na walang gadgets. Kaya iisip ka ulit ng ibang paraan kung paano mo sila mapapasali sa game. Halimbawa, sa school, may mga computers naman na provided ng Department of Education ay pwedeng-pwede naman natin gamitin yan, lalo na yung mga nasa I C T rooms. Kaya kung ikaw ay teacher, mag-move up na rin pagdating sa pagtuturo. Pwede mo subukan ang game na to. I-search mo lang ang quizizz dot com.